Hi everyone! Good morning! Ha, pakita ko lang sa inyo guys yung mga succulents ko after umulan kagabi. Ayan sila guys. Ito yung aking Pretty in Pink, Noble. Ito naman yung aking Flapjack. Ayan guys, uh, prinopagate ko yan. Kung maalala niyo yung mga, yung mga succulents ko na malalaki or lumaki na sa akin. Ayan, prinopagate ko sila kasi naging leggy si Flapjack. So ayan, gusto ko siya i-reset. So ito naman yung aking ghosty. Nalilito talaga ako guys kung ghost ito kasi ito isa parang hindi ghosty. And then ito yung aking Bear's Paw. Yan, nagiging chubby na si Bear's Paw. Ayan guys, meron akong pailaw dyan. Ah, nakita ko yan sa isang ka-plantita na si My Date, Dainty Garden. Ayan, gagandahan ako sa garden ni Miss uh, Billy ng My Dainty Garden. Ito ang aking Darlie Sunshine. Sobrang lush. Ito, ito yung aking Dusty Rose. Ayan, nagko-color up na to si Dusty Rose kasi ayan, um, sinanay ko na siya sa Rain or Shine. Ito ang aking Mentos. Hindi ko pa rin naipapaso. At ito guys, ang ganda-ganda ng kulay ni Choco Moonstone. Ito yung aking mga pugot tanim na propagation babies. Ayan sila. So, nilagay ko lang dyan. Ah, excuse po sa maalikabok na aking upuan at table kasi meron po nagko-construction dito at of course yung hangin at ulan. So, hindi ko pa sila malinis. So, after na lang siguro ng ulan-ulan na yan. And ito ang aking ghost plant. Parang hindi ko pa napakita sa inyo ito ang aking ghost plant na very stable na. Dati liit-liit lang nito. And ito naman yung aking trinay na isave na Nevada. Actually, parang nagka-stem rot tong Nevada ko. Sayang, ang laki-laki na niyan. So, ayan, nagkaugat naman yan. Sana mabuhay. At ito yung aking mga Ruby Donna na sobrang ang pipink na nila. Nakakatuwa. Pero pinapachubby ko pa sila guys. Pero yung kulay nila, ang ganda-ganda. Grabe. Na-inlove ako kay Ruby Donna. So, ayun lang guys. Uh, thank you for watching. Until my next video. Ingat po kayo. Bye!